Brum brum brum, nandito na naman si Machong Brum Brum. Ha ha ha, hi hey, mama, ha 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 Mga kabombrom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabombrom Bigyan na naman natin ito ng na pagkain, let's go! Punta tayo sa Maklo mga kabombrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa nakatulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabombrom, let's go! Ah, uh, dito na tayo sa may MacDo, mga kabrombrom, bibili na tayo ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrombrom, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrombrom, bibili na tayo ng pagkain, let's go. Ah, uh, ito na mga kabrombrom, nakabili na tayo ng pagkain sa MacDo at tsaka may 500 pesos. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrom bro Mia. Na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Patulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrom doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom bro na natin 'to. Let's go. Ah, uh, sa mga kabrom. Ibigay natin 'tong pagkain at saka pera. Let's go mga kabrom bro. natin. Let's go mga kababao bigayin natin pag ay katat Let's go